Kahapon, nagluto nga ako nitong yummy spaghetti at ito rin yung isa sa mga pagkain na pinapa-order namin. At ito na rin yung pinabaon ko kay Kuya Bimbi sa school, tapos pinabigyan ko na nga rin yung pinsan niya kasi pareho lang sila ng school na pinapasukan. Bali ito nga yung ganap namin kahapon pero hindi ko na i-upload kasi saktong mag-e-edit ako at magbo-voice over ay umulan naman ng malakas. Kailangan ko pang hintayin na tumigil nga yung ulan bago ako makapag-voice over kasi nga itong bahay namin open-open lang siya at maririnig nyo nga dito sa cellphone ko or sa mga upload namin na video kapag umuulan. So habang hinihintay kong tumigil yung ulan, hindi ko nga namalayan na nakatulog na pala ako at alas singko na nga ng umaga nung ako ay magising. Kapag ganun naman mga oras na, mga alas singko na ng umaga, dahil meron nga or yung mga kapitbahay namin masisipag sila, maaga silang nagigising. Minsan meron nang gumagamit ng bomba o kaya meron ng mga nagsasalita, kaya hindi na rin ako nakapag-edit or nakabo- nakapag-voice over nga nitong i-upload sana namin kahapon. Kaya yung upload sana namin na video kahapon, ngayon ko palang mai-upload. Na yung pangalawang araw ng paglilinis namin ng bahay ni ate ko. Ang ginawa nga namin ngayon or kahapon, nagtiklop kami ng mga damit, nilinis namin yung mga cabinet. Habang ako nga ay busy-busy dito sa paglilinis ng bahay, si paring Nicky naman naiwan siya dun sa bahay namin at siya naman ang naglalaba ng aming mga damit kasi nga hindi ako makakapaglaba. Kailangan kasi sa mag-asawa, palaging nagtutulungan. Kagaya ngayon, ako yung wala sa bahay, nakikipaglinis kasi ako ng ibang bahay, kaya siya muna ang magiging taong bahay. Pagkatapos nito, mga ilang araw lang naman, siya naman yung mamamasada at ako naman yung maiiwan sa bahay. Ako na ang gagawa ng mga gawain namin sa bahay gaya ng paglalaba.